Isang magandang araw po sa inyong lahat, mga kaibigan at mga Kristiyano. Sa araw na ito, atin pong tatalakayin muna ang mga sinalita natin, ipinahayag natin nung una nating video na ang pamagat ay The Last Warning, Year 4000 ay Judgment Day of God. Dito po sa atin pong tatalakayin sa araw na ito, meron po ritong nakalagay na ang dalawang paraan ng pagsasara ng pintuan ng awa o the close of probation. Atin po munang basahin ang Gawa 2:18. <clears throat> Ganito po ang pagkasabi. Oo, sa mga araw na iyon, ibubuhos ng Diyos ang aking espiritu sa aking mga lingkod na mga lalaki at babae, at ipapahayag nila ang aking mga salita. Tayo po ay manalangin muna. Ama naming Diyos, makapangyarihan sa lahat ng tahanan na nasa kataas-taasang langit, maraming salamat o Diyos sa inyong ibinibigay, iginagawad sa amin na buhay at lakas. Sa oras na ito, kami po ay magpapahayag ng inyong salita. Nawa basbasan kami ng inyong banal na espiritu nang sa gayon ang lahat po ng mga makapakinig ng mga tao ay kanilang maunawaan ang inyong mensahe. O Diyos, ito lang aming dalangin at salamat sa inyong pagtanggap sa ngalan ni Jesucristo. Amen. Okay. Atin pong ipinahayag ang Judgment Day. Kaya atin pong tingnan. Yan. Ito ay nakaraang pinag-usapan natin na ang biblical timeline kung saan na dito kay Adan, kay Noah, kay Abraham, at kay Haring David, at kay Panginoong Hesukristo hanggang 2024, year 3000 at year 4000. Itong mga ito ay mga kaarawan ng mga tao. At ito naman ay kaarawan ng Diyos. Atin pong ipinahayag sa inyo na mayroon pong dalawang uri ng mga kaarawan. Ang kaarawan ng Diyos, ayon po sa Ikalawang Pedro 3 talatang 8. Ang sinasabi doon, yun na nga po ay iba ang araw ng Diyos. Ang isang araw ng Diyos, yun po ay katumbas ng 1,000 taon sa tao. At yung araw po ng mga tao, yan na po, simula kay Adan at kay Noah, yan mga kaarawan ng tao na sinabi ng ating Panginoong Hesukristo sa Mateo 24 talatang 36 ay walang makakaalam kahit ang mga anghel sa langit, kahit ang anak, kundi ang Ama lamang. Totoo pong walang nakakaalam, sapagkat yun po ay araw ng mga tao, sinabi ng ating Panginoong Hesukristo. Kaya atin pong ipinahayag ang mensahe ng Diyos upang makita ng lahat ng mga manonood sa ating video na may dalawang uri ng araw sa Biblia. At ito na po yun. Kaya nakita nyo, Adam's Fall, Noah's Flood, Abraham Nation, the King David, at kay Panginoong Hesukristo nung napako siya sa cross ng Kalbaryo, at sa 2024 na araw ng paghahanda para sa Seventh Day Sabbath of God, na kung saan sa year 3000 ay naaayon na sinabi sa Biblia ang 1,000 taon ng mga banal sa langit. At wala pa rito nakatala ang second coming kung kailan. Atin pong binanggit yon nakaraan na atin po yung ipapahayag. At ipapahayag po natin yon. Binibigyan lang natin linaw ang mga pag-aaral nakaraan. Atin pong tingnan yung isang binanggit po natin. Itong meron ditong is una, sumasamba at lumuluhod sa mga rebulto't Diyos-Diyosan, sumasamba at nangingilin ng araw ng linggo at hindi ng seventh day Sabbath ng Diyos, kumakain ng laman ng hayop at ng baboy, kuneho at ng mga isda na iniutos ng Diyos na huwag kakanin. Ayon sa Leviticus 11, itong mga aral na ito ay ito po ay aral lang po ng tao. Hindi po yan aral ng Diyos. Kaya, sinabi po natin na ang lahat ng mga tao na nangamatay na at nakatali sa mga aral na ito, sa bawat isa dito, anuman po ang relihiyon nila, basta't sila ay sumasamba at lumuluhod sa rebulto, sumasamba at nangingili ng linggo, kumakain ng mga karne ng baboy, ng kuneho at ng mga isda na sinabi ng Diyos na huwag kakainin, sila po ay tinatawag na followers of false prophet. So wag po kayong magagalit sa akin sapagkat yan po ay katotohanan, yan po ay mensahe ng Diyos, sapagkat ang sinabi ng Diyos sa Biblia, sa love of God, ay huwag kang sasamba sa mga Diyos-Diyosan rebulto na mga inanyuan ng kagaya sa langit o kagaya ng sa lupa o sa tubig man.
Mangilin ka ng seventh day Sabbath. Wala pong sinabi na mangilin ka ng linggo. Ang nagsasabi lang na dapat mangilin ng linggo ay yung tao na gumawa nito. Kaya lahat ng may aral nito, kahit na ikaw ay mapagbigay, ikaw ay mayaman, marami kang natulungan, mapagmahal ka sa kapwa-tao, pero ito ang mga ito ay sinusunod mo, ito ay hindi po love of God. Ito ay expression lang ng ibang paniniwala kung paano nila sumunod sa kanilang Diyos. Okay? Kaya, bawat isa sa ating pong relihiyon, mayroon pong 40,000 religion o sekta na nakaregister sa buong mundo. So, lahat yan ay mahati lang yan sa dalawa. O dalawa lang kasi ang nangingilin kasi Friday, Sabbath, and Sunday. Tatlo yan. Pero sa Biblia, mahati lang yan sa dalawa. Sabbath ng Diyos at Sunday ng tao. So, yan po. Kaya ang lahat ng nangamatay na nakatali sa aral na yan ay tinawag na follower of false prophet. Kaya sila ay nangamatay na doon, hindi na po mababago yun. Yun na po ang pinakatatak nila. Okay? Kaya atin pong isunod ang dalawang uri ng pagsasara ng pintuan ng Diyos. Kailan po ba ito nag-umpisang magbukas? Tanungin ko po kayo mga kapatid. Kailan ito umpisang nagbukas ang pintuan ng awa? Pero ang pagsasara ay nandito. Dalawang klase. Una, kapag ang tao ay namatay na, close of provision na yun sa kanya. Ibig sabihin, sarado na ang awa ng Diyos. Pangalawa, ang pagpili mo ng tatak ng hayop ng 666 sa panahon ng pag-uusig sa One World Religion o Sunday Law na magaganap sa mga huling araw bago mag-second coming of Christ. Okay? Ito po ang dalawa na ito ang uri ng dalawang close of provision. Kaya kapag ikaw ay mamamatay tao, makasalanan ka at namatay ka, automatic, nahiwalay ka sa mga sumusunod sa kalooban ng Diyos. Doon ka, sa kaliwa. Kapag ikaw ay kumakain ng laman ng karne ng baboy na pinagbabawal ng Diyos at namatay ka, hindi ka kasama doon sa mga taong hindi kumakain ng baboy. So, hiwalay ka, doon ka. Kapag ikaw ay nangingili ng seventh day Sabbath, At dito ka sa kabila, at yung mga nanghiling ng Sunday, dito rin sa kabila. So, sila po ay pinaghiwalay ng Diyos sa mga huling araw. Kung ikaw ay may tanda ng bulaang propeta, hiwalay ka sa walang tanda ng bulaang propeta. Kasama ka ng may tanda ng hayop at tanda ng diablo. Kasi ang hayop, ang diablo, ang hayop, at ang bulaang propeta, magkakasama yan sila, masusunog sa impyerno ayon po sa Biblia. Hindi ko po sinasabing ayon po sa akin, kundi yun po ay sinasabi ng Biblia, ng ating banal na kasulatan na salita ng Diyos. So, kaya po, saan po nag-umpisa ang pagbukas ng awa? Yan. Nang ang ating Panginoon ay nabayubay sa krus ng Kalbaryo, kanyang sinabi ay siya po ay inalipusta, inalimura, sinaktan, binugbog at tinusukan ng koronang tinik sa ulo at pinako sa krus. Siya po ay anak ng Diyos, nagpakababa at nagpakaalipin at upang matubos lang ang ating mga kasalanan. At nang siya ay napako na sa krus, ang sabi niya sa ating Ama, Ama, patawarin mo sila sapagkat hindi nila alam ang kanilang ginagawa. At dininig naman siya ng Diyos. At doon po nag-umpisa ang pagbukas ng pintuan ng awa ng Diyos. Nagkaroon po ang lahat ng mga tao ng ikalawang pagkakataon o second chance para magbago. Nagkaroon sila ng pagkakataon na ang kanilang ginawang kasalanan ay matakpan o maalis at maging kalugod-lugod sa harapan ng Diyos. Subalit sa panahon natin ngayon, inyo pong nakikita, marami pa rin ang sumusunod sa mga aral, maling aral ng mga ngaral na sinasabing naglilingkod sa Diyos, ngunit hindi naman utos ng Diyos ang kanilang sinasabi. May nag-aaral na ang lumang tipan ay lipas na. Ganyan ang mga sinasabi ng mga ibang paniniwala. Kaya nga, kung kayo ay naniniwala na mahal nyo ang ating Panginoon Hesus Kristo, mahal nyo ang Panginoong Diyos, dapat sundin ninyo ang kanyang kalooban. Ano ang kalooban niya? Nandoon sa 10 utos ng Diyos.
Mangilin ka ng Sabat. Huwag kang gagawa ng mga inanyo ang rebulto, Diyos-Diyosan, huwag kang luluhod at paglilingkuran sila. Sapagkat akong Panginoon mong Diyos ay mapanibughuin. Ayaw ng Diyos na meron kang ibang sinasamba. Ang gusto niya lang ay siya lang ang sasambahin mo. Walang iba, siya lang. Pag sabi niya, mangilin ka ng 7th day Sabbath, dapat mangilin ka. Huwag ka mangilin ng iba, sapagkat siya ay, nasasaktan. Nasasaktan po ang ating Panginoong Diyos kapag nakikita niya ang kanyang mga binigyan ng pagkakataong mabuhay, binigyan niya ng pagkakataon magbago, ay nandoon pa rin sa ilalim ng utos ng bulaang propeta na aral ng mga tao. Kaya, kung nasaan ang mga bulaang propeta sa bandang huli, ayon sa Biblia, ay doroon din ang kanyang mga followers. Mga kapatid, mga kakristyano, inyong isipin, kapag ka nagluluto ka ng piniritong isda o anumang pinipirito mo at natalsikan ka sa kamay, napakasakit. Ano pa kaya ang maglangoy-langoy ka sa dagat-dagatang apoy? Meron po tayong pagkakataon habang tayo'y buhay pa. Yung mga patay, wala na po tayong magagawa doon. Gawin natin ang lahat, ipakita natin sa Diyos na tayo nga ay karapat-dapat magkaroon ng buhay na walang hanggan sa pamamagitan ng pag-ibig natin sa Kanya, pagsunod natin sa Kanya, sa lahat ng Kanyang mga inuutos sa atin. Kaya, mga kapatid, mga kaibigan, mga kakristyano, sana itong ating pong pagpapahayag ay maging inspirasyon sa inyo na kayo po ay magbago na. Tayong mga buhay kailangan dahil ipapahayag natin ang second coming of Christ soon. At ang sabihin man natin na ito ay napakatagal kasi more than 100 years. Pero ang buhay ng tao ay hindi kagaya ng buhay ni Noe, na si Noe nang pinagawa ng arka ay nasa 500 taon na siya, at nang pumasok siya sa arka ay nasa 600 years na siya. Ang buhay po natin ay hanggang 60 lang tayo, 70, 80, mapalad na ang 100. Yung iba, 50 nga lang, namamatay na. Kaya sulitin po natin, mga kapatid. Ito ang mensahe ng Diyos. Kita-kita na lang po tayo sa susunod dahil mayroon pa tayong ipapaliwanag na Bago natin ibahagi ang second coming of Christ, sasabihin natin dito, yan. Second coming, bago natin yan i-topic o talakayin, ipahayag ayon po sa Biblia, ay itatapik muna natin na ang lahat ba ng mga Seventh-day Adventist o lahat ba ng mga nangingili ng Seventh-day Sabbath ng Diyos na may tanda ng Diyos ayon sa Biblia, na may anyong kabanalan ayon sa Biblia, sila po ba ay lahat makakapasok sa langit ng kaharian ng Diyos? Yan po ang iwan ko sa inyo kasi tapos na po tayo sa mga hindi nangingili ng Sabat. So, itatapik natin, maliligtas ba? Kung sa tingin nyo, oo, malalaman nyo po yan sa susunod nating pagkikita. Kaya, ingat po kayo, God bless, at bye-bye. Tayo po ay manalangin. Maraming salamat, Panginoong Diyos, sa oras na ito sapagkat kami inyong ginabayan sa aming pong pagpapahayag sa aming pong mga kapatid na mga nanonood sa oras na ito ng videong ito. Nawa po, Panginoon, inyo silang bigyan ng mahabang buhay nang sa gayon patuloy silang maging malakas at malayo sa disgrasya at kapahamakan at magkaroon pa sila ng pagkakataon na maging malapit at malapit sa inyong kalooban. Ito lang po aming dalangin at pasasalamat sa ngalan ni Jesucristo. Amen. Okay, watch po Second Coming soon. And kung kayo po ay may katanungan, i-comment down below nyo lang po at willing naman po tayong magsagot. Pwede nyo rin po itong i-share sa inyo pong mga kaibigan upang makatulong po kayo na maikalat sa inyo pong mga kaibigan ang pabalita at mensahe ng Diyos.